Hello friends! Welcome sa OK Online Katekismo para sa mas malinaw na pagpapahayag ng ating pananampalatayang Katoliko. Sa ating 7th episode, ating sasagutin ang isang tanong mula sa ating mga viewers. Sabi ni Kuya Ronald Bulanadi, bakit po kailangan mangumpisal every year? Ngayong panahon ng Kwaresma, tayo ay naghahanda sa nalalapit na pagdiriwang ng mga misteryo ng ating kaligtasan. Sa ating paghahanda, tinatawagan tayo ng simbahan upang manalangin, mag-ayuno at magbigay limos at magsisi. Bahagi ng mga gawaing ito ay ang pagdulog sa sakramento ng kumpisal na kung saan ay pinapatawad tayo sa ating mga kasalanan, hinihimok na magbagong buhay at talikdan ang likong pamumuhay. Ano nga ba ang sakramento ng pagkukumpisal? Ang sakramento ng pagkukumpisal ay isa sa 7 sakramento na itinatag ni Kristo, kung saan ang kapatawaran sa mga kasalanang nagawa pagkatapos ng binyag ay ipinagkakaloob sa mga nagkukumpisal ng may tapat na pagsisisi sa pamamagitan ng absolusyon na iginawad ng pari. Ito ay kilala din sa tawag na sakramento ng pakikipagsundo, pagbabalik loob at pagpapatawad. Paano nga ba tayo nagkukumpisal? Ang mga bagay na kinakailangan para sa isang mabuting pagkukumpisal ay panalangin, pagsisisi, ang tapat na pangako na hindi na magkakasala pang muli, ang pagsasabi ng kasalanan sa pari, at ang pagtupad sa parusang hatol. Ang sakramento ay naghuhugas sa atin sa kalinisan at pinagbabago tayo kay Kristo. Ano ang mga dapat ikumpisal? Ang mga kasalanang mortal ang pangunahing dapat ikumpisal sa pari. Itinuturing na mortal ang kasalanan kung ito ay una, mabigat, ikalawa, ginawa ng buong pagsang-ayon, at ikatlo, buong kaalaman. Mainam din na ikumpisal ang mga kasalanang magagaan o venial sin upang matulungan tayo sa formasyon ng ating konsensya. Itinuturo ng simbahan na magkumpisal ng isang beses man lamang sa isang taon. Ang sakramento ng pagkukumpisal ay pagkakataon natin upang magmuni-muni, humingi ng kapatawaran, at ipanibago ang relasyon at pananampalataya sa Panginoong Diyos, lalong-lalo na ngayong mahal na araw o Semana Santa.
Dahil ito ay isang sakramento o banal na tanda, nararanasan natin ng konkreto ang pagpapatawad ng Diyos sa panalangin at absolusyon na iginagawad ng pari. Sa kumpisal, tayo ay may katiyakang tinatanggap natin ang biyaya ng pagpapatawad. Okay ba, friends? Maka-bless ne? Kagaya ni Kuya Ronald, kung may nais kang liwanagin tungkol sa ating pananampalataya, i-comment mo na yan para masagot natin sa ating programa. At kung na-bless ka ng bagong kaalaman sa ating episode na ito, mag-like, share, at comment. See you sa next episode ng OK Online Katekismo.